Mga ka-Ohayo, good afternoon, good afternoon. Ako po ay mag-a-arrange ng flower. Ayan. Arrange po muna tayo ng flower mga ka-Ohayo. Ayan, gawa po tayo. Ito po yung pag-aanuhan po natin. Pagtutusukan. Ayan, hatiin lang po natin sa gitna mga ka-Ohayo. Nakaka-ano nga lang po ito. Sa ngipin, parang nakakangilo. Sabi nga, nakakangilo po, ano. Ayan. And then, ilagay po natin. <laughs> Nakakangilo pa rin. <laughs> Ngilo. Ngilo pa rin mga ka-Ohayo. Ayan. Ganyan lang po siya mga ka-Ohayo. Then, kahapon pa po ito binili mga ka-Ohayo, kaya lang pag-uwi po namin mag-asawa, eh, antok na antok na po ako. Napagod na sa biyaheng napakalayo. Naglibot po kami. Ayan. Pamaya-maya po ay ipopost ko po yung aming nilibot kahapon. Kami po ay naglibot po sa mga bulak, sa bulaklak na naman po. Ayan. At namalengke na rin po kaming dalawa. Ayan. Kanina po ay ako po ay naglinis po ng bakuran at nagdilig, nagdamo. Hindi ko na nga lang po siya na i-video mga ka-Ohayo dahil nag-aapura ako. <laughs> Kaya hindi ko na po na-video yung mga ginawa ko. Ayan. Saka nagsemento rin po ako ng konti. Yung mga natira pong hindi ko po mga naayos. Yung mga kulang po yung semento ay inayos ko na po. Pininis ko na po ngayon. Ayan. Kaya patuyo ko na lang po at ayan, hindi naman po umuulan. Ito po, sabi ko, ibababad ko sa tubig kagabi, pero hindi ko na po nagawa sa sobrang antok ko. Talagang antok na antok na po ako. Nakulang na lang mga ka-Ohayo ay humiga na ako ng diretso at di na ako magtututbrush man or um, ayan, maliligo man or mag-ihilamos. Sobrang pagod ko at antok. Ganun po pala yung mga ka-Ohayo, ano, pag tumatanda ka na. <laughs> Ayan. Ayusin po natin. Ito, ayan. Buti na lang po hindi po siya masyadong nalanta pa. Ayan. O, may konting lanta lang po, pero hindi pa naman po siya yung nalanta. Ayan po siya mga ka-Ohayo. Ayan. Saka po itong dalawang orchids. So, sabi ko, ibababad ko. Ay, wala, di ko na nakaya. Natulog na po talaga ako. Ayan.
Ito po ay, ayan, hindi ko po alam mga pangalan nito mga ka-Ohayo. Pero ito po ang napili ko at nagandahan po ako. Ito po ang ating i-decorate. Dahil siya ay kakaiba, bilog, gitna po natin. Ayan. Ay, ito naman, ayan, bulaklak po siya na ganyan. Marami po siyang mga ano, medyo mataba siya, mga ka-Ohayo. Gilid na lang natin to. Yan. Konti lang pala siya, no? Sana hindi ko muna tinapon yung mga ano. Eh, kaya lang binali ko na po eh. Kaya hindi na po tayo doon makakapag eco. Ano ba yun yung makakuha pa ng konti at iha, i-ano natin. Idagdag. Yan, ganyan po siya mga ka-Ohayo. Then, ito na lang, sa magkabilang gilid na lang po ito. Kulang, ay kulang <laughs> konti. Hmm, simple lang po siya today, this week. Ayan, hanggang siya po ay malanta. Aray, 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 aray. Parang may umano. Parang may pumitik sa kamay ko. Kailangan suit, suit ko po muna yung salamin ko mga ka-Ohayo at ano. Tag nito. Na hindi po natin maputol yung ayun. Yung pumitik pala mga ka-Ohayo ay lasting na putol. Tingnan nyo, hindi ko na nakikita. Pag wala akong salamin, mga ka-Ohayo talagang ano, grabe ng kalabuan ng mata ko din. Ayan po. Ah, tingnan nyo mga, medyo nalanta na nga siya. Ayan, may mga nahulog na mga ka-Ohayo. Pero, ayan. Saka natin ilagay.
Parang ano siya mga ka-Ohayo. Wait. Para kasi niya babagsak. Ayan. Ayan. Kulang yung bulaklak ko mga ka-Ohayo. And then paggising ko, hindi, hindi pa siya agad ang inatupag ko. Nakalimutan ko. Inatupag ko muna yung mga bulaklak sa labas at nagdamo muna ako at nagsimento pa ako. Ayan. Ito siya pala ay malalanta na. Hmm. Hmm. Dapat itong nasa gitna natin mga ka-Ohayo, itong pink, ay itong yellow. Dahil siya pala ang napaka marami. Wait lang. Uh-huh. Natusok ko pa naman na. Ayan. And then, ikot lang natin tong si ano. Ayan mga ka-Ohayo, kaya lang ikot ko lang ito. First time kong bumili nito. Kasi siya ay may paano eh.
Ayan. Bali, ganyan na lang siya mga ka-Ohayo. Simple lang po ang aking uh, flowers for, yan, ganyan lang po siya. Simple lang. Simple lang po ang aking flowers for this week. Ayan, hanggang sa malanta po, saka po tayo magpapalit uli. Ayan, mga ka-Ohayo. Bali, ganyan lang po siya. Ayan, sa magkabilang gilid ay may orchids po. Ayan. Konti lang po siya. <laughs> Talagang, ano lang, limang piraso lang ito. Ayan. Ganyan lang po siya mga ka-Ohayo. Para, ano, hindi siya masyadong, pwede po natin iganto mga ka-Ohayo. Wait lang, ha? Ayan. Diba? Hindi siya masyadong gaganon. Bubukangkang. Ayan. Medyo iganon lang natin. Ayan na po mga ka-Ohayo. Ang aking simple na ano po ngayon, na-decorate ko. Lalagyan ko lang po ng tubig na malamig, eh malamig sa gripo. At ayan, okay na po. Yan lang po at marami marami po salamat. Paalam mga ka-Ohayo. Marami marami po salamat. Pakipollow din po ang aking YouTube and then ang aking Instagram at ang aking page, My Love Family in Japan, at ang TikTok ko po. Maraming maraming po salamat. Paalam. Bye-bye.